Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril 26, 2025. Sa araw na ito ng Abril 26, isang matinding pakiramdam ng pangangailangan o kagyat na pagkilos ang tila bumabalot sa iyong paligid. Ang enerhiya ng kalikasan ay parang umaalimbukay sa iyong dibdib, gumuguhit ng sigasig na tila sumasabog mula sa loob. Bilang isang Aries, likas sa iyo ang katapangan at hindi mo inuurungan ang anumang hamon, subalit ang mensahe ng araw na ito ay isang paalala, hindi sa lahat ng pagkakataon ay kailangang sumugod agad. Sa likod ng iyong likas na sigasig, naroroon ang biyaya ng intuisyon, isang natatanging kaloob na nagbibigay sa iyo ng kakayahang maramdaman ang mga bagay bago pa ito mangyari. Gamitin mo ito hindi bilang sandata laban sa iba, kundi bilang ilaw sa landas ng iyong sariling pag-unlad. Ang lakas mo ngayon ay tila sumisiklab, kaya't napakahalaga na ito ay mailaan sa tamang direksyon. Ang bawat pag-isip, kung mailalagay sa tamang ayos, ay maaaring magsilbing mitsa ng mabuting resulta. Sa halip na hayaang manaig ang pagkayamot o hindi mapakali, subukang ituon ang pansin sa kung ano ang tunay mong layunin sa araw na ito. Isang mahalagang tanong na maaari mong itanong sa sarili ay, ang galaw ko ba ngayon ay nagmumula sa kabutihan o sa pagnanais lang na matapos agad ang mga bagay? Sa pamamagitan ng ganitong pagsusuri, makikita mo ang direksyong mas makabuluhan, mas matatag, at hindi basta-basta magigiba ng unos. Habang nilalakad mo ang mga oras ng araw na ito, pag-isipan mo kung paanong ang tamang kaisipan ay nakaapekto sa iyong mga pananaw at reaksyon. Sa bawat pagtugon mo sa mga sitwasyon, lalo na kung ito ay di inaasahan, ang pananampalataya mo sa kabutihan at katarungan ay nagsisilbing baluti na hindi madaling butasin. Ang mga araw tulad nito ay nagdadala ng pagkakataon na mapatunayan kung gaano kalakas ang iyong loob, pero hindi sa panlabas na anyo, kundi sa panloob mong kakayahang manatiling kalmado sa gitna ng kaguluhan. Ang kapangyarihan mong pumili ng mabuti ay hindi kailanman nawawala, kahit pa ikaw ay nasusubok. Maraming pagkakataon sa araw na ito na ang mga emosyon ay maaaring mag-alsa, na para bang ang lahat ng bagay ay kailangan agad ng kasagutan. Subalit tandaan, ang tunay na lakas ay makikita sa taong marunong huminto at huminga, kahit isang saglit, upang tanungin ang sarili kung ang kilos niya ay nagmumula sa kaliwanagan o sa biglaang bugso ng damdamin. Bilang isang Aries, madalas ay nais mong makita agad ang resulta ng iyong mga ginagawa.
Ngunit ang tunay na tagumpay ay dumarating kapag natutunan mong pagsamahin ang iyong tapang at pag-unawa. Isang lakas na hindi sumisigaw, kundi tahimik na gumagabay sa iyo palayo sa kapahamakan. Ngayong araw, ang iyong masiglang espiritu ay maaaring umalingawngaw sa mga taong nasa paligid mo. Maaaring hindi mo agad mapansin, pero ang iyong pagkilos ay nagsisilbing inspirasyon sa iba. Kaya't sa bawat desisyong gagawin mo, isaisip mo ang kabuuan, hindi lang kung ano ang makabubuti sa iyo, kundi pati na rin kung paano ito makaapekto sa mga mahal mo sa buhay. Ang pagkakaroon ng malasakit ay hindi kahinaan, isa itong pagpapakita ng mas mataas na uri ng lakas, isang uri ng lakas na hindi lamang panandalian kundi tumatagal. Maglaan ka rin ng sandali upang ilagay ang sarili sa katahimikan. Hindi mo kailangang gumawa ng malalaking hakbang upang marating ang tunay mong layunin. Minsan, sapat na ang maikling paglalakad sa ilalim ng araw o ilang minutong pagninilay habang nakaupo sa isang tahimik na lugar. Sa ganitong paraan, maibabalik mo ang balanse sa iyong kalooban. Makatutulong ito upang makita mo ng mas malinaw ang mga susunod mong hakbang. Huwag mong kalimutan na ang kalmado ay hindi kabawasan ng sigasig, ito ang nagpapatibay sa iyo upang manatiling nakatayo kahit sa gitna ng unos. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay pula, isang kulay na sumasalamin sa iyong katapangan at lakas ng loob. Isuot mo ito o ilagay man lang sa iyong paligid upang maramdaman ang sigla ng enerhiya nito. Ang maswerteng numero mo naman ay 3, 8, at 11, mga bilang na sumisimbolo sa pagkilos, kasaganahan, at koneksyon. Ang maswerteng gawain mo sa araw na ito ay ang pagsulat, hindi kailangang maging obra, kundi simpleng paglalabas ng damdamin sa papel. Maaari rin itong anyo ng journal o sulat sa isang mahal sa buhay. Sa paraang ito, mabibigyan mo ng boses ang iyong damdamin at higit mong maiintindihan ang sarili mong kalagayan. Mahalaga ring alalahanin na hindi mo kailangang tapusin ang lahat ng gawain sa isang araw. Ang proseso ng pag-unlad ay hindi paligsahan. Sa halip, ito'y isang mahabang lakbay na mas masarap tahakin kapag may kasama kang tiwala sa sarili, pasensya, at pag-unawa sa mga pagkakamali. Huwag kang matakot magpahinga o huminto kapag kinakailangan. Hindi ka nawawala ng saysay sa paghinto, sa halip, doon mo matatagpuan ang tunay mong lakas. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng oras ang sarili mong suriin ang mga nangyari. Ano ang natutunan mo? Ano ang naipahayag mo? At higit sa lahat, ano ang naramdaman mo sa loob mo mismo? Minsan, ang dami ng ating ginagawa ay sumasakop sa katahimikan ng ating damdamin, kaya't paalalahanan ang sarili na mahalaga rin ang marinig ang sariling boses sa gitna ng lahat.
Ang kakayahang tumahimik at makinig sa sarili ay kasing halaga ng lakas na ginugol mo sa bawat hamon. Ang araw na ito ay hindi lamang panibagong kabanata, kundi isang paalala na sa bawat pagsubok, may kaakibat na pagkakataon upang mas makilala mo ang iyong sarili. Ang bawat damdamin, bawat desisyon, at bawat hakbang ay may dalang aral. Yakapin mo ito ng may paggalang at pagmamahal sa sarili. Patuloy kang gumising araw-araw na may layunin, tapang, at pag-asa. Sapagkat bilang isang Aries, likas sa'yo ang pagiging ilaw sa dilim, at sa bawat liwanag na pinapakawalan mo, mas lalo kang nagniningning. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.